Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga, mga kapatid. Ngayon ay itataas natin ang ating panalangin sa pamamagitan ng banal na panalangin ito, Amang Makalangit. Ngayon, ako ay bumangon na may pusong puno ng pasasalamat. Kinikilala na ang bagong araw na ito ay isang regalo mula sa iyong mga kamay. Pinapasalamatan kita sa isa pang pagkakataon upang makita ang iyong kabutihan na nagiging totoo sa aking buhay. Panginoon, lumalapit ako sa iyo na may pananampalataya. Naniniwala na ang iyong provision ay walang hanggan at ang iyong kasaganaan ay available para sa akin. Ngayon, idinedeklara ko na ang iyong biyaya ay umaabot sa akin, na ang iyong katapatan ay sumusuporta sa akin, at ang iyong pagpapala ay sumasabay sa akin sa bawat hakbang ng araw na ito. Ama, hinihiling ko na buksan mo ang mga bintana ng langit sa aking buhay, na ang iyong kasaganaan ay umapaw sa aking tahanan, sa aking pamilya, at sa lahat ng mga larangan na nangangailangan ng pagpapanumbalik. Naniniwala ako na ikaw ang Diyos na gumagawa ng imposible, at na walang bagay na masyadong maliit o masyadong malaki para sa iyong kapangyarihan. Panginoon, inaalay ko sa iyo ang aking mga pangarap, ang aking mga proyekto, at ang aking mga hamon. Alam ko na, kasama mo, walang kakulangan, walang kawalan, at walang pagkatalo. Kaya't, idinedeklara ko na ang araw na ito ay magiging tanda ng iyong probisyon, ng iyong direksyon, at ng iyong tagumpay. Jesus, hinihiling ko na gabayan mo ako sa bawat desisyon, na ang iyong karunungan ay magbigay liwanag sa aking landas, at na ang iyong kapayapaan ay magbantay sa aking puso, na ako ay maging isang daluyan ng iyong pagpapala para sa ibang tao, at na ang iyong kasaganaan ay dumami sa pamamagitan ko. Salamat, Ama, sa pagpapaalala sa akin na ako ay anak ng hari, at na ang iyong mana ay akin. Naniniwala ako na sa pagsisimula ng araw na ito sa panalangin, ang iyong makapangyarihang kamay ay nasa akin, at ang iyong pagpapala ay susunod sa akin. Ngayon, Panginoon, inilalagay ko ang aking sarili sa harap mo, na may bukas na puso at puno ng inaasahan. Idinedeklara ko na ang araw na ito ay magiging puno ng tagumpay, ng mga milagro, at ng kasaganaan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.